Sila sa tao. Uy, ibag mo nga yan.
Yung?
Sige.
So cute.
Hala, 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 hala. Itsa mo, wag. Wag mo ibigay. Wag mo ibigay! Ma, ang dami nila.
Dapat inano mo. Kuhanin mo na.
Ba't mo kasi binigay?
Kunin mo na yung bag mo.
No food.
<laughs> Huwag kang lalapit, baka kagatin ka.
Kung wala namang pagkain eh, hayaan mo. Talagang inaamoy niya, oh.
Ay, sus.
Kunin mo na yung bag.
Hindi, may baby. Baka sabihin niyang kunin mo. O, kunin mo, kunin mo. Kunin mo.
冇去攞你個手機走嘅，快啲攞翻走啦！
Kunin mo, bilis.
Dali, oh.
Habang maraming tao. Bilisan mo.
Isa yun.
Mamaya na yung ano, mamaya na yung na.
Ah, Diyos ko, nakatakot naman din.
攞翻對襪先啦。
Mamaya mo kunin. Huwag muna kayong umalis. Pag umalis sila, kunin ninyo. Pag umalis sila, kunin ninyo.
Okay lang.
Hindi kasi yung isa dun, yung nandun sa may puno. Ano siya? Pinapakita yung ngipin sa akin. <laughs>
Ano ba kasi yun? Yung tapos tayo ang hinabol. <laughs>